Hello guys! Wala na bang makain ng baka nyo? Try nyo po ito. Dahon ng akasya. Yan. Yan ang bumubuhay ngayon dito sa mga baka dito sa San Miguel. Wala nang makain damo. Tuyo na yan. Oh. Wala nang damo. Yan ang nabuhay dito, dahon ng akasya. Oh, takaw. Oh. Tanyo naman, taba oh. Dahon ng akasya. Ayan po, ganun. Yan. Yan. Yan, madami po dito niya San Miguel. Buti na lang at na rin mga paalaga sa akin nangangain ng dahon ng garne. Kaya walang kasinong problema sa pakain. Yan. Dahon ng akasya. Alternatibong pakain. Try nyo guys.